Dumating na po ang tamang panahon. Matapos nating ripasuhin at ikonsulta sa magagaling na abogado ang traffic laws, rules and regulations governing land transportation at ang Executive Order Number two zero two of nineteen eighty-seven. Napag-alaman po natin, illegal pala at walang kapangyarihan ang mga kawani ng L T F R B na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Hindi lamang po tayo ang nagsasabi na walang kapangyarihan at illegal ang mga ginagawa ng kawani ng L T F R B na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Ganito rin po ang sinasabi ng Department of Justice, D O J, sa inilabas nilang legal opinion na nilagdaan ni Honorable Secretary Jesus Crispin C. Remulla. Mister Speaker, napag-alaman din po natin na illegal at hindi alinsunod sa Republic Act Number four one three six ang Executive Order Number two six six of nineteen eighty-seven ang matagal nang ginawa ng mga enforcers ng L T O at ng kanilang mga deputies enforcers na pag-i-impound ng mga sasakyan na sinasabing lumalabag o lumabag ang driver o rider sa traffic laws, rules and regulations governing land transportation at mga sasakyan na sinasabi nilang kolorum.